Naghahalong pumapag-ibig ba yan? Ha? <laughs> May nararamdaman ka bang kakaiba? O mukhang na-miss mo lang yung mga panahon? Hello mga idol, what's up? Hello guys. Sa araw na ito nagtatanim kami ng palay. At muli naman tayong nakabalik sa pagtatanim ng palay sa loob ng ilang buwan. Ngayon lang ulit kasi <clears throat> may bakanting araw tayo kaya nagtanim naman tayo ulit. Kasama natin yung mga dating kasama sa pagtatanim ng palay.
Kaibigan.
At ngayon, may kasama din akong matagal hindi nakabalik. At ngayon kasama ko siya at nandito sa tabi ko. Siya si Brad Lupe. Yan yung, kung matatandaan nyo, kami yung unang nagsama doon sa vlog namin na magtanim ng palay na nakamotor kami. Kami yun. At sa loob ng ilang buwan ka ba nawala, Brad?
Dalawang buwan lang.
Dalawang buwan siyang nawala. Ngayon nakabalik na at magkasama kami ulit. Kaya mag-vlog pa rin kami. At syempre, yung mga pangmalakasang kasama natin, ayan. Hindi na bago yan si Uncle Solar, hindi na bago yan. Matagal na namin kasama yan. At yung mga iba nandun. Bali yung uri ng palay na tinaniman namin ngayon mga idol, dapog. First time ko ring maka-engkwentro ng dapog at kaya mas mabagal ako. Sa pakiramdam mo Brad, ano ba yung kaibahan sa dapog at yung bunubon?
Mas madali na yung bunubon kaysa yung dapog. Mahirap kunti yung dapog.
Medyo mahirap kasi kunti yung dapog mga idol, no? Kaya naabutan na kami ng tanghali. Bali alas 12 na pala ngayon, nagtatanim pa rin kami. Kasi yung dapog mga idol, maraming ano sa Tagalog yung ugat, Brad?
Ugat.
Ramot.
Ramo kung sa Ilocano pa.
<laughs> Kaya mahirap tanggalin at isa-isahin na itanim. So, masyadong makalat.
Kalat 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 kalat.
At ito na mga idol, na muli tayong magtatanim. Kasi yung mga kasama natin, nandoon na sila. At yan oh, shout out kay Uncle Solar. Uncle, shout out sa mga kasama natin. Yan yung pinakamabilis sa amin mga idol.
Mabilis na mga pagkaan.
Oh, yan yung mga kasama nating iba. Ayun oh. Malapad pa yung tataniman namin. Yan. Bali, nasa 3 hektarya nga pala yung tatapusin namin ngayon. Hindi namin matatapos yan kung hindi namin kasama si Brad Lupe at si Uncle Solar. So, hanggang dyan lang guys. Babalik tayo mamaya. So, ito guys,
Naiwan.
kababalik ko palang magtanim. Tapos, babalik na naman sa taas.
Uwi na sila. Lapad na ni.
Kasi sabi ni Brad Lupe, mag ano daw kami mag-vlog. Ilang hektarya ba yung natapos natin, Brad?
Mga 2.5 na yung natapos. Yung naiwan, mga kalahating hektarya na lang po. Uwi naman sila.
Kung sa mga hindi nakakaalam, no, expert po pala si Brad Lupe sa ano, pag-estimate ng lupa.
Gutom na daw sila.
Lalo na kung sa pagtatanim ng palay. Tapos yun si Commander Solar, yun matindi talaga yan. Yun yung sinasabi ko kanina, idol, talagang matibay magtanim yan. Kahit mainit, talagang lalaban yan. Tayo ay mananghalian muna mga idol, no? Kasi yung mga kasama natin na
Hindi na nila makaya.
napagod na at siyempre gutom na rin. So, hindi natin pwedeng pilitin yung katawan natin kasi baka hindi tayo makapagtrabaho sa susunod na araw.
Apat na ikot na, apat na ikot na lang.
Pero ikaw Brad, may nararamdaman ka bang kakaiba?
Ang nararamdaman ko po yung mainit na po talaga.
Oh.
Hindi na po talaga kaya.
Naghahalong pumapag-ibig ba yan? Ha? <laughs> May nararamdaman ka bang kakaiba? O mukhang na-miss mo lang yung mga panahon?
Yung mga kasama.
Yung kagaya ng dati?
Oh.
Parang iba yung usapan niya.
Oh, may mga sikreto kami dalawa. Kami lang yung nakakaalam.
Ganyan talaga ang buhay.
Nandito lang yan sa tabi-tabi. Dito tayo, Brad.
Hindi
Palamig muna tayo
Brad.
tayo hihiga.
bago tayo.
<laughs>
Dito tayo magpahinga, hindi higa.
Pasilong muna tayo kasi
Tayo magpahinga.
Tay, munay manan.
sobra talagang init, pagod.
Magpahiga. Dito tayo magpapahiga.
Ayan o mga idol, no? Yun, kabisilya namin. At matindi din yung ginawa niya kanina. Tagahakot ng ano, <laughs> ng ano yun?
Bunubon, bunubon, bunubon.
Bunubon. Similya. Kasama si ano, si ate. <laughs> Ate!
Ate Daisy.
Ate,
Huwag ka nang mag-alis, ate.
Si Ate Daisy.
Ate Daisy.
Ate Daisy.